Ayan, magandang araw mga kadahon. Ay grabe. Straight tayo mga idol, oh, wala pang tulog yan. Ngayon, ay merong nagbigay sa atin. Ito, patola. <laughs> Ang bait naman ng ating janitor. Salamat ha, Kuya Lito. Maraming salamat. Ayan. Ang laki ng patola na binigay niya sa atin. Oo. Ayan, speaking patola. Talsik ah. <laughs> Speaking patola mga idol. Ha? Lahat ba tayo kumakain ng patola? O kumakain tayo ng patola na hindi natin alam kung ano ang mga benepisyo nito? Yan. <laughs> Yung mga hindi kumakain ng patola ngayon mga idol, pakinggan nyo to, no? Grabe, matindi ang mga benepisyo ng patola mga idol. Una, alam nyo ba? No? Wala pa akong sinabi. Nagpapapayat yung patola. Di ba? Pinapaganda niya yung function ng atay natin. Apdo. Ayan, di ba? Ganun kagaling yung patola mga idol. Pag ikaw kumakain ng patola araw-araw, ayan, pinapaganda na yung ating mga balat. Nakakatulong sa mga may anemia. Yun. Anemic ka, kumain ka ng patola. Opo. O ang maganda, pinapaganda na yung daluyan ng dugo natin. Ayun, di ba? Ganun kalupit. O, pag ikaw kumakain ng patola, alam ko mga Ilocano, mga Ilonggo, o sino man sa atin, palakain ng patola mga ito. O lalo na mga nasa probinsya, no? Mga nasa probinsya. Pinapaganda na yung paningin natin, mga idol. Mga paningin. Mga biyuda, <laughs> mga biyuda. <laughs> Joke lang. <laughs> Oo, pinapalinaw niya yung paningin natin. Ganun kaganda yung patola mga idol, no? Okay? Oh, itong malupit talaga sa lahat. No? Pag ikaw constipated, no, mahirap dumumi. 3 araw, 4 na araw, hindi ka pa nakapagdumi. Oh, ito, kumain ka ng patola. Matik yan, swak yan, labas yan. Oo, kasi mahirap mga idol. Pag ikaw constipation, o ikaw ay constipated, eh, 3 araw, sabi ko nga 3 araw, 4 na araw, hindi ka makadumi. Eh. Cancer yan. Magiging cancer, colon cancer. O, di ba? Kumain na tayo ng patola. <laughs> Salamat mga idol. Yan. God bless you sa inyo lahat. Bye-bye.